Wala. Rolling. Hey guys. So ready na kami guys. Pero susunduin pa natin si Daf sa bahay nila guys. So ito pala yung mga gamit namin na dadalhin. Ito yung bag ko syempre. So ito yung bag niya. Tara! Napakalaki ng difference no. Ako magbubuhat niyan lahat guys. So ngayon pala guys, may aakyatin tayong uh, beginner friendly na bundok guys. Malapit lang sa Batangas. Ay hindi pala. Sa Batangas talaga siya guys. So makikita nyo mamaya. Let's go. Welcome sa Mansion.
Uy.
Tara na. Bagal talaga.
Lang, inom pa nga ako tubig eh. Mamaya ka na mag-video. Para hindi pa ako nakaayos eh. Hi guys! Welcome back to our channel! <laughs> So yun guys, it's not morning. Gabi pa lang, time check. Papakitaan natin.
First time natin umalis ng gabi, no?
Oh, first time namin umalis ng gabi. It's eleven thirty-one p m Nagpapagas kami here. So yun guys, update na lang namin kayo sa next stop namin. Tignan niyo yung outfit namin. Eh, <laughs> Tuwan-tuwa na naman ako. Sige na, bye-bye guys! Update na lang namin kayo. Okay?
So yun guys, time check. twelve forty na na madaling araw guys. At nandito pa lang tayo sa Silang. Fit check. So bumibili lang si Daf guys ng ano, ng tubig para sa gagamitin namin. Ay iinumin namin sa sa pag-akyat guys. Pangit na angle.
Hi guys! I'm here! Bumili kami ng mga ano namin. Tubig. Para di sa ako din.
Sarap. Sarap na malamig. Sobrang lamig ngayon guys sa Tagaytay. <laughs> Kulang na lang mahamog.
True.
Tara na. Alis na kami guys. Let's go. Paano nakalimutan?
Inulan kami guys. Lakas ng ulan dito sa Tagaytay. Kita niyo ba kami? Bal. Bal.
Ah.
Ulan kami guys. Lakas ng ulan oh. Basang-basa na kami. Oh. Sino ko dyan, be? Hey guys, dito kami. Sa Jollibee. Grabeng ulan. Basang-basa na kami oh. Dito ka na. Pwede dito. Oo. Hanggang po, nabubu.
May bad trip na guys. Sobrang lakas kasi ng ulan. Ayun o. Lakas pa ng hangin guys. Tamang stranded. Napa-order nang wala sa oras. Hindi.
Huwag niyo akong kausapin, bad trip ako.
Yeah.
<laughs>
So, update na lang namin kayo guys. Pag natuloy yung ano, yung Mount Batulao.
Wala.
Kaso feeling namin talaga, titila yan, titila.
Diba? Rest day kasi, kung ano-ano pinagagagawa. <laughs>
Kaya nga eh. Nandito nagpapakahirap. So yun, update na lang mamaya kapag natuloy.
Laban sa buhay.
Pero feeling ko tuloy yun, no? Diba?
Pag di tumigil yung ulan. Pag di tumigil yung ulan, guys, sem- ano pa din, safety pa din tayo. Mahirap kasi doon sa Batulao kasi medyo ano, yung trail niya mabangin. So kung umulan, maputik, nakakatakot dun.
Ano yan guys, Kuya Kim.
<laughs> So yun guys, dahil wala kaming magawa dito. Nag-order kami pero ang tagal pa ng order namin.
<laughs> Wala daw magawa.
Tamang black blast lang. Hey guys, nagpalit na ako ng damit. Ito yung outfit ko dapat sa Batulao.
Yan eh. Kaso wala, nabasa.
Wala na. Tagal ng order namin guys. Update na lang namin kayo pag ando na kami. Hindi naman ito isasama ni Val sa vlog kasi mahilig siya mag-cut.
So yun guys, no, nakarating na rin.
Ino, ano ba yan? Guys, so sisiw kami guys.
Maraming basang sisiw guys.
Ang ulan eh.
Grabe. Ayun na, tumi tumila-tila na guys.
Challenging ha.
Dito kami sa bahay ni Kuya Aris guys. Pwede dyan kuya? Yun oh.
Hirap na hirap na ako sa buhay.
Alright. Bago nga ang lahat, alam nyo ba na ang Mount Batulao ay kasama sa top ten most famous mountains dito sa Luzon? Ang Mount Batulao nga ay matatagpuan lang yan sa bayan ng Nasugbu, Batangas. At eto nga ay merong three over nine na difficulty at twelve peaks na aakyatin bago ka makarating sa summit. Ano sa tingin nyo? Kakayanin kaya? Ito na ang simula. Simula ng assault to guys. <laughs>
Ano may pahinga?
Bala.
Wala naman tayong nahabol na oras eh.
Let's go guys.
Eh, kaya mo yan.
Hi guys, nasa second registration na kami.
Alright.
Ang daming tao dito guys, weekend kasi. Pero may cutie dog dito oh. Hi doggy! Hi doggy!
Ito.
Hi!
Pick one na tayo guys.
Let's go guys.
Pick one, pick one.
Wait lang, pipicturean ko ng phone.
Lakas ng hangin guys. Ayan na, let's go. Pick one. Next natin, pick two guys.
Dito nga sa video na to ay hindi na namin napakita ang bawat peak ng Mount Batulao dahil nga sa sobrang dilim at dulas ng nilalakaran namin.
Guys, nasa peak nine na tayo guys. Uy, ingat ka. Alright.
Dahil nga sa sobrang dilim ay kailangan namin magdoble ingat dahil sa bawat gilid namin ay merong mga bangin na nakaabang.
Thank you. Pangit ko naman gilid. Dito ka.
At isang pagkakamali ay magiging kwento ka talaga.
Oo. Paano yan?
Kaya minabuti na lang namin na mag-focus sa daan.
Sige.
Hi guys, nasa ano na kami?
Nine.
Peak nine na kami guys.
Peak nine na guys. Sobrang lakas na. Walang magda-drone ngayon.
<laughs> Hindi kami makakapag-drone sa lakas ng
So yun guys. Malapit na tayo sa peak ten. <laughs> Kaya pa, kaya.
Ayon nga sa kasama namin na si Kuya Cedric, ang pinakamahirap daw na parte ng mga peak papuntang Mount Batulao ay ang nine to twelve.
Hindi, kaya, kaya. Alright. Medyo makitid na guys yung daanan, pero kaya. Sa mga nagtatanong, ito ang Mother Mountain. You know.
Tama nga narinig nyo, ito ang Mother Mountain namin, ang kauna-unahang bundok na aming inakyat.
Ni Sam X D A P. Abangan. Abangan ninyo. <laughs> Kaso mukhang malabo kami mag makapag-drone sa taas guys.
Hi guys! Peak eleven.
Sulit ang ano natin guys. Sulit ang pagod natin. Kala mo talaga yun.
Ang sakit.
Kala mo talaga.
Sakit ng ubod oh.
Next. Next namin guys, ano na?
Mount Apo.
Hindi. Peak twelve.
Ay, gagapang ulit ako kuya.
Ayan na, may roping na naman guys. Ayan kung makikita nyo. Gapang ulit, gapang. Hindi, gapang.
Ay, mag-rope ako. Gusto ko mag-rope. Ano ba yan?
Yan, very good, very good.
Tibay ba to? Parang matatanggal siya.
Fire natin to. Yun yung adventure. <laughs> Na lang, kita nyo na guys.
Malapit na kami guys.
<laughs> Shoutout kay Kuyang Guide.
Baliktad.
Napakagaling mo. <laughs> Talagang safe na safe.
Sir.
Malapit na.
Oh, malapit na tayo.
Ay, malapit na tayo guys. Let's go, let's go.
Pakita mo to balo, tignan mo yung dadaanan.
Ayun o. Kita ba?
At isa nga ito sa parte ng Mount Batulao na kinakailangan mong humawak sa lubid para lang makaakyat.
Oo nga po. Ayun, dadaanan natin guys.
Teka lang.
Eh, gapang. Para sa Mount Batulao. Tapos sama ka dito, ma'am, para mahila kita pataas.
Oh.
Doon tayo dadaan.
Ayun na guys, malapit na kami.
Gusto niyo ako taga-video.
Ayun yung ano guys.
Video ako kayo.
Kaso walang magaguide sa amin, kuya.
Ayun lang.
Oo nga eh. Ayun na yung ating summit. Let's go.
Dito nga sa parte na to ay medyo nakakatakot dahil sa gilid ko ay bangin na.
Ito na ba yun?
Dagdag mo pa dyan ang madudulas na bato gawa ng ulan.
Ayun.
At pagkatapos nga ng maraming ahon ay eto na ang huli bago mo makamit ang summit.
Rope ka lang, mama.
Wala, walang rope ah.
Slack eh. Ang ganda na kasi yung view dun.
Ayun na guys. Ayun na yung peak.
Eh, lapit na tayo sa peak.
Lapit na tayo.
Ano ma'am, mag magtutungkod ka ba?
Ganyan na tayo kataas.
Hindi na, kuya.
Ako na gumamit ng tungkod mo, sorry.
Si Kuya Guide. Si Kuya Guide na yung nag...
Eto na. At eto na nga. Nakarating na kami sa peak. Ay peak.
Diretso tayo doon sa kabilang signage, sir.
Sa summit. Sige kaya.
Joel. Joel, padalo na kami.
Una. Okay, go.
Your laughter stirs the sleepy air, a melody I can't compare. You're sweet as honey, soft and slow, a summer breeze, a gentle glow. With every step, my heart will go. You're sweet as honey, don't you know?
I Hi guys! We're here.
Anong oras na, sir? Mag six na, no?
Wala nang clearing guys.
Pag, basta pag yan nag six hanggang seven.
May fo- ang dami ng fog. So ito ang aming baon.
Ito ang parte na kung saan ay pababa na kami dahil nga baka maabutan kami ng
Yung puligat.
Sir, kape.
traffic na gaya nito.
Waiting kami guys sa trail kasi ayan o, traffic eh. Ang daming mga person.
Inyo yan. Buka-buka tayo!
Sige, ma'am.
Tingnan nyo naman ang buhat
Ay, hindi namin yan.
Oh, mamaya babawain dito.
sa kanya.
Si Baby kami muna.
Hindi namin yan.
Forward, forward.
Organizer yan. Sige, ma'am. Taas ka na, ma'am.
Oh, go, go, go! Kailangan pala ng traffic enforcer dito.
Ay!
Pero kahit na ganon, hindi namin maipagkakaila na napakaganda talaga ng bundok na ito.
Sarap.
Uy, gusto ko ng ganito lang, oh, tas walang tao, tas tayo lang nan- nasa bundok. Babalik kami dito sa weekend, ay weekdays.
Tingnan nyo naman kasi guys kung gaano kaganda.
Ganda oh. Ganito ba?
Ganyan ang ganda. Kaya dapat hindi sinisira.
Tama, no? Lalo na yung Sierra Madre.
Um, siyam.
Ganda guys.
Dapa pa, dapa.
Alright.
Ah, uh,
Uy, hayop. Ay, ang taas pala nito, no? Pag ginamit tayo dito, isang pagkakamali, magiging kwento ka talaga. Excuse me.
Ah, uh, ato, stabilize footage. Hello po! Mula dito!
Shout out, shout out.
Sa Sotod ng Mount Batulao, Batangas, Philippines!
Kailangan matigas tayo dito guys. Hindi pwedeng mahina, mahina. Kasi pag nagkamali guys, tsaka po. Uy, ingat ha.
Ganda lang talaga, ano?
Sige, okay lang kuya.
Mamingat ha, dahan-dahan. Walang tatakbo.
Ah, ganda.
Let's go.
Ano natin? Meron pa.
Yung makita nyo yung paghihirap nyo mamaya.
Wait.
Yung tingin mo na, ma'am. Sige, ma'am, hawakan. Sige po.
Nakabidyo pala.
Ayun sila guys.
Sige. Kaya?
Correcto.
Oh, nakago na.
Sige, uh, hawakan ko lang to si ma'am. <laughs> Baka ma-outbalance eh.
Go.
Sige, tama yan sir.
Bal, ayos.
Tapos dito.
<laughs>
Puta, parang nabigat.
Sige, hindi. Yan, tapos dito. Tapos dito. Ito, ito.
Patalikod.
Ito, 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 yan. Tapos patalikod. Hawak ka sa rope. Tapos baba.
<laughs>
Pupulikat yung abs ko.
Wow.
May ganun ba?
Dali.
Okay. Pero focus pa din dapat sa trail. Magvi-video lang.
Hindi ko makita mo.
Kita ka kaya dyan? Ganda guys, oh.
Tuyo na yung sapatos. Ganda, ganda nito.
Oo, tuyo na. So yun guys, pabalik na kami. Pupunta kami sa campsite.
Next. Trilogy.
Konting ipon.
Gastos.
Contact naman ako kay Kuya Aris eh. Oo. Para matry din namin.
Ang
Para,
Papa, pabilis ka mo ba?
cute!
parang pabo yan eh, no?
Oo.
Hi guys! So cute oh.
Baka may magustuhan kayong design. Parehas lang ng design. Yan ang dito.
Sa baba na lang.
Baba na lang.
Tingin muna kayo ng ibang design.
Hindi, sa baba na lang. Para isahan na lang. Nabal.
Sure kayo?
Sa baba na lang.
Ayan, ayan, doon tayo sa may view.
Tara! Ganda oh. Dinaanan ba natin to kanina?
Oo, ma'am, dito tayo dumaan.
Oo.
Ah, pero madilim na ngayon. Hindi natin makita yung
Ilang percent pa?
Askin Askal.
Only you can make me dream. You take me where I want to go. If the whole wide world should fall, I'll stay with you, I'll give my all. Nothing tears the bond apart. Destiny is set this start. To the rhythm of this flame, life is calling out my name. Only you can make me dream. You take me where I want to go. If the whole wide world should fall, I'll stay with you, I'll give my all. Nothing tears the bond apart. Destiny is set this start. To the rhythm of this flame, life is calling out my name. Only you can make me dream.